Tablet. Please don't. Oo, yung akala ko po. Tapos kung yung
Hindi na talaga. Let's taste this pistachio Graham.
First bite.
Thank you, Lord. Masarap siya. Actually, matagal na itong ginagawa nila, bro. And mas masarap yung version ngayon kasi hindi siya gaanong matamis. So ngayon, <laughs> yummy! Sarap. Pumangalawa ka din.
Onegaishimasu, arigatou gozaimasu, itadakimasu.
<laughs>
Ang sarap niya. Klase siya, te.
Ano nasira, no? Hello! That's all. Thank you, Lord. Hey. Hindi nga siya matamis, no?
Hindi siya lasang diabetes, te.
Ala, thank you, Lord. Lahat ng bite akin.